Pakialam at least, di ba? Nakilala yung page mo. Nag-trending ka. At syempre, kasama ako sa pagsikat mo. Sikat din ako, di ba?
Tama.
Correct, correct.
Tama.
Diskarte. Di ba nga? Ay, for sure, yung iba dito, hindi pa masyadong uh, monetize. Kailangan, kulang pa sa views.
Ay, marami nang na-monetize.
Meron mga ganun, di ba?
Interview.
Kulang pa sa watch hour.
<laughs> What's our talaga?
Kinakain lang.
<laughs>
So, ang isang video kasi talaga, pag isang vlogger ka, importante na mag-trending, yung maraming nanood, maraming views.
Yes, correct.
Kasi pag yun ang nangyari, isang click lang, monetize ka na agad. Na, na, na-hit mo na yung qualification ni Meta na um, watch hour at saka yung followers, di ba? Oo, tapos ano pa ba yung, meron pa eh. Basta mga ganon.
Yung kaibigan ko po na-monetize na po.
Yung mga engagement, di ba?
Opo. Yung iba nga,
Okay lang yan sa okay lang yan sa akin. At least nakatulong ako. Di ba, mother?
Tama.
Ikaw, mother, kumikita ka na ba sa Reels?
Hindi! Hindi naman ako kasali eh.
Ay, mag-Reels ka na rin. Ako.
Hindi pa.
Ang dami-dami dito nagre-Reels.
Hindi ako marunong eh.
Opo, pero yung kaibigan ko po kumikita na sa vlog.
Ha?
Sa ipon ko na.
Gumawa ka ng eksena, ipas mo ako. For sure, hindi.
<laughs>
Gumawa ka ng iba-iba. Oo.
O, di shoutout mo lahat ng nanonood sa'yo.
Okay lang, walang problema sa akin.
Shoutout mo lahat ng nanonood sa'yo. <laughs>
Kasi tulad ng dito ngayon, maraming vlogger, di ba? Hindi ko alam kung totoong vlogger sila, iba dyan basher. Di ba?
Totoo yun. Ah.
Hindi natin masasabi kasi nakikita ko na lang naka-upload sa social media, ang daming ang daming naging aso, kahol ng kahol pa.
Ang daming page. Daming page na kumakain.
Hindi kasi meron naman talaga na, oo. Correct.
Siyempre, pag madami ka ng blessing kasi kaya ang dami nang nag-engage. Ganun lang. Maraming, wala kang magagawa.
Matik yan, kultura ng mga Pilipino, hindi na nabago sa atin yan.
Tama.
Di ba?
Diwata. Check, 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 check.
Tandaan nyo, nasa Pilipinas kayo.
Isa lang.
Kasi kung sa ibang bansa tayo, wala namang ganyan. Wala, walang pakialam kasi doon, di ba? Walang pakialam mga tao doon.
Sir, isa lang. Hello?
Yan, yan, yan. So, ay, naubusan kayo ng tanong. <laughs> Sinagot lahat ng tanong ni Diwata.
Ako na naman mag-L B M ako, tapos masama yung pakiramdam ko.
Grabing pawis ka.
Nagpabili lang ako ng gamot, buti nag-okay pa ng konti.
Buti nga wala nang ulan, di ba? Kaya pwedeng...
Kaya hindi ako lumalabas kanina kasi nga, ang hirap pag may trangkaso ka tapos.
Oo, oh, tsura mo talagang may alatang may sakit ka eh. Matamlay.
Eh, nag- nag-vlog-vlog pa yung ate.